Balik adventure na naman tayo, pamana sa gabi. Ito ang una nagpakita, tapasan. Hindi sa amin binibili mga kapaders. Hanap man lang tayong iba. Ito, pwede itong pambinta, manitis. Isdang may balbas. Mm-hmm, dinaplisan. Ay hamal yan. Ulitin natin. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayos na ito mga kapaders. Buti na lang at maamo itong isda at kung mailap, nilayasan ako ng malayo. Dinubol ko na nga ang rubber ng pana, dinaplisan pa. Salamat na naman Lord. Panibagong biyaya. Blessing para sa amin. Oy, na ito pa. Lagain mga kapaders, kamilo. Masarap itong pambangot ulit sa gulay. Kuwain ko at pangulam ng aking inakay. Mm-hmm. Andito ka na sa mahiwagang kamay. Kamilo mga kapaders. Ito yung masakit makasipit. Dito lang kami ulit sumisid sa mga dating ispat natin pinagpapanaan. Hanap ulit tayo. Diyan sa unahan. Uy, na ito, sumalubong. Malaking urinis, ordongis mga kapaders. Tawag sa amin dito sa isla, tapasan. Masarap itong kinunot. Ito yung madalas pinapain ng mga parakitang. Siguraduhin ko pagpana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayan na, dumudugo na mga kapaders. Sa parting hasangan tinamaan. At para panghinain kaagad na naman. Ayos itong dagdagan. Estimate ko dito mga isang kilo. Maghahanap na naman tayo. Dito medyo maiksi pa ang kulapo. Sinagpa ang bahura. Tiyaga-tiyaga, oy! Na ito, urinis na naman. Lumalangoy mga kapaders. Medyo malayo pa ako. Lalapitan ko na. Mm-hmm. Iikot pa. Nagitik na naman. Buhay pa pala mga kapaders. Akala ko nagitik. Siguro ko mga bagong tabi lang ito dito sa bahura. Galing kalaliman. Matesting kami bukas na ito mag-ihaw kung mataba ngayon ng urinis.
Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga mga kapaders. Uy, na ito. Mag-asawang taligbago, magkatalikuran. Siguro ito magkaaway. Pagdidikitin ko mga kapaders, susungkitin ko. At dudub, ay lumayo itong kaasawa. Siguro masama ang loob na ito, galit. Ito na ang unahin ko. Mm-hmm. Dumudugo uli, palikpikan ang tama. Yung kaasawa pa, aba, ibang isda ito mga kapaders. Mungit bahura. Mm-hmm. Headshot. English na naman uli yon. Labahi tagod mga kapaders. Pasabitilya rin yan sa amin. Kasama ng taligbago yan sa presyo. Ikakasakuli ang pana at hahanapin kong asawa ng taligbago. Nasa na kaya yun? Pumunta. Uy, nandito lang palan. Akala ko lumayas. Mm-hmm. Bali tatlo mga kapaders. Nahuli ko rin yung mag-asawang taligbago. At meron pang isang mungit bahura. Kwartang linaw na ito pag naibenta bukas. Maraming salamat na naman, Lord. Meron naman kaming panibagong pandradagdag pambigas. Sana mayroon pang makasama. Hanap tayo uli. Dito sa mga bilat-bilat. Ohoy! Uy, laking balangitan mga kapaders. Nakakatakot itong panain. Ay, masama ang tingin sa akin. Mamatahin ko ito. Ay, itinago ang ulo mga kapaders. Dito, mamatahin ko. Mm-hmm, lagata ka dyan. Ayan na mga kapaders, oy. Nakabunot, sayang. Huli ka dyan. Doon pumunta sa kasamahan ko. Yang kadubol ko ngayon, si Tata Luis. Dalawang pana ang dala niya mga kapaders, isang may sima, yung dihago, at saka isang salbatana. Nakabunot sa pana ko itong malaking balangitan. Buti lang at nandiyan yung kasamahan ko, tinulungan tayo. Nagpanlabo na mga kapaders, hindi na makita. Ikinasa ko na ang pana ko at para sigurado, at ito pag ito nakatanggal, papanain ko rin ito mga kapaders. Nagaparsabid na, malaki-laki itong pampuluta. Uy, nakatanggal na. Panain ko, yun, tinamaan. Sabi ko na makakatanggal yun. Nagchichimpula ang iyon na mga kabunot. Dito sa pana ko, sigurado ko na di makatanggal. Doon ko pinatama sa parteng hasangan mga kapaders. Sa kanyang hingahan, sa may parteng hasangan. Sige, kahit anong pilipit mo dyan. Ayan na yung kasamahan ko. Salbatana ang katapat mo. Yori ka dyan. Sige, upaki ng upaki. Hindi ka na dyan makakatanggal. Masarap itong pampulutan mga kapaders sa mga manginginom. Maghahanap na naman tayo. Pakita mga isda.
Uy! May maputi sa butas. May batong maliliit mga kapa. Inaalis ko muna yung batong maliliit. Aroy! Kinapitan pa, hinila pa ilalim. Itong isa, dudukutin ko para sigurado. At dinidikitan ng kanyang pangapit. Hinaharang sa butas. Kikilitiin natin mga kapaders itong pugita. Hindi ko lang alam kung maliit kung malaki. Sana malaki at para maganda ang presyo. Hala, labas. Uy, titimuan pa ng pana ako. Huwag sanang ma-reject. Lumabas ka na dyan. Magpahuli ka na sa akin. May bato kayang maliit na kapitan na isuot sa butas. Uy, yung pinangaharang niya mga kapaders. Pahihirapan pa yata ako nitong pugita. Di bale, ang mahalaga lumabas at mahuli ko. Tsatsaga-tsagaan ko itong kilikilikitiin. Saan ka baga pupunta kundi mahuli kita? Ayan yung mga kinain ng kasag mga kapaders. Pag mayroong mga bagong kinain ng kasag, ibig sabihin ang butas may pugita na kasuot. Ayan na mga kapaders, malabas na. Magpapahuli rin. Parang malaki ito mga kapaders. Mag-medium lang ito, ayos na. May presyo na. Ayan na. Di ko nakikibin ng pana ko at para gumapang palabas mga kapaders. Ayan na. Ay, medium lang ito mga kapaders, pero ayos na. Tumimo sa galamay yung dulo ng pana ko pagkiliti ko mga kapaders. Sayang pa yung pugita na reject. Natintaan yung ulo. Uy, laking urinis uli mga kapaders. Tapasan. Dinubol ko ang rubber. Mm-hmm. Gigitikin ko sana sa sentido. Kaya lang, napabanti ng kaunti kaya namata. Ayun na, daming dugo mga kapaders. Sige labas. Masarap talaga itong inihaw. Makubol. Ang tiyan ng urinis ngayon, delikadong mataba. Matesting tayo pag uwi kung talaga ito. Manitis na kulay dilaw. Siguraduhin ko. Mm, lagata ka dyan. Ayos itong pandaradagdag, pambinta. Pasabitilya. Dito nga pala sa amin mga kapaders, ang bigay namin ng isda, ang kilo one thirty pag bitilya. Hanap uli. Na ito. Rodelio, alatan. Nakaharap sa atin. Mm-hmm, gitik na naman. Pwede itong pang-ulam mga kapaders, sabawan. Labas ngayon ang mga isda dahil palaki na ang buwan. Dapat nga sana mahal ngayon ang isda dahil bubuwanin. Hanap tayo. Diyan sa parting unahan. Uy, naroon uli mga kapaders. Malaking tapasan na naman. Siguraduhin ko uli pagpana. Mm-hmm, mata uli ang tama na naman. Tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders. May itong pambinta bukas sa mga parakitang. Kaya laang bubuwanin. Yan ang kalaban ng mga parakitang. Mahina raw ang sibad ng isda pag bubuwanin.
Hanap tayo dito. Buti pa dito, walang kulapo. Uy, na ito may sumulpot. Malaking urinis, inunahan tayo mga kapaders. Susundan ko ng langoy kung saan pupunta. At baka mayroong kaasawa puntahan. Siguro hinahanap. Bumalik sa atin. Malapit sa dulo ng pana ko. Mm-hmm, nagitik. Ayos na ito. Sa tapasan laang, bawi na ang gastos. Na ito, sahang. Kaya lang ang laman umang mga kapaders. Akala ko siya na. Umang ang laman ng sahang. Masarap sanang inihaw. Ito, solid na budlawan. Patatamaan ko sa katigasan ng katawan. Mm-hmm, hala, sige. Labitin mo ang pana ko kung kaya mong dalhin. Ayos na ito, bitilya mga... Uy, meron surahan mga kapaders, ako napansin. Maganda ang pinuntahan itong solid. Ay, madamay ka. Ikakasa ko ang pana. Hindi ko na ito aalisin sa pana. Dudubulin ko na lang itong surahan at mamatahin ko na lang mga kapaders para sigurado nang hindi makatanggal. Plangkitaan kong maganda. Mm-hmm. Three points sa mata. Surahan, makalating kiluhan na yan, isa estimate ko. Kapag ganyang kalaki ang surahan, kasama yan ng bitilya one thirty mga kapaders. Napaganda lugod ang pinuntahan ng solid. May nakadamay na surahan. Siya nga pala, oras nga pala ngayon. Alas nuwebe treinta y otso mga kapaders, medyo maaga pa. At sa unahan ko, malayo pala ang solid. Ay may tama ito mga kapaders, kaya palang pinangihina. Mm-hmm, tinamaan din. Bagong alpas lang ito mga kapaders. Nagdudugo pa ang tinamaan. Labas ang bituka. Nakatakas yata sa kasamahan ko kay Tata Luis. Butit nakita ko pa. Mamamatay din itong isda na ito dahil labas ang bituka. Kinakain rin ito ng kapwa isda pag ito namamatay. Hanap na naman tayo. Tiyaga-tiyaga. Malinaw ang dagat dito mga kapaders. Na ito pa, surahan na naman. Mm-hmm, lagatak na naman. Nagitik. Medyo matagal-tagal na ang lubog ng buwan. Buti lang kahit may buwan ang isda maamo. Tiyaga-tiyaga laan ang paninilip. Hanapan natin pa ng kasamahan at baka mayroon. Oh, hoy! Na ito sa malaking sayap. Nakatago ang ulo. Lawihan or bakla mga kapaders. Dudubulin ko ang rubber at para sigurado. Plangkitaan ko ng maganda. Sentido ang tama. Mm-hmm, nagitik. Ngaranga mga kapaders. Kwartang linaw na ito. Maraming maraming salamat na naman Lord. Magandang blessing ito para sa amin. Magandang biyaya.
Pasalapo na ito, one fifty ang kilo. Kasamahan ito ng surahan. Ganda ng kulay pag lapu-lapu. Lalo pag ito nayiluhan, pulang-pula. At baka mayroong pang kasamahan yung lapu-lapu naroon. Malaking tapasan na naman, maisang kiluhan sa estimate ko palang. Siguraduhin ko ulit mga kapaders. Mm-hmm, buti at nagitik. Pahihirapan naman sana ko na ito kundi nagitik. Nagpaparaikot kaya ang tapasan pag hindi nagigitik. Masakit din sa baraso. Ayos na ito, sixtyhin ang kilo mga kapaders, tapasan. Hanap naman tayo. Uy, surahan uli. Pwede na itong pang-ulam bukas. Mm-hmm, lagatak na naman. Masarap itong pinirito. Maganda itong palang-palangin pagkatuyo saka pipirituhin. Maghahanap na naman tayo uli. Pakita mga isda. Uy, bibiya. Ito ang favorite ng aking inakay. Pang-ulam bukas. Mm-hmm. Ganitong isda pag kayo maihaw, alisin po ninyo ang balat. At para hindi dumikit sa laman itong balat ng bibiya. Tuwa na naman bukas ang aking inakay, may pang-ulam na naman. Hanap tayo uli. At dito sa butas mga kapaders, naroon bibiya. Uy, susuot. Sungkitin ko muna. Umatras, atras. Nakaharap sa atin. Konting balagbag. Mm-hmm. Pisngi ang tama. Tag-isa na bukas ang aking mag-ina. Hindi na sila mag-aaway bukas. Kaya laang medyo malaki-laki ito ng kaunti doon sa isang bibiya. Pero ayos na. At malaki naman yung aking asawa. Tama yung pang-ulam para sa kanya. Ohoy! Ito, nakatalikod. Tapasan uli mga kapaders. Tumago. Mm-hmm. Ayos na naman ito. Ganito kalaki ang gusto ng mga parakitang at para paghulab kahit kabaklaang maraming mga paina na kawil. Maganda rin palang mamana pagbubuwanin. Ang kagandahan pag may buwan, ang isda lumalangoy. Hindi na kailangan hanapin. Oh, wow! Ito, walang baril. Snapper mga kapaders. Makalahating kilo na ito. Mm-hmm, hindi man lamang nagitik. Oy, nagpaparaikot na. Malaki ang tama, nagpaparaikot kaya. Mm-hmm, inulit ko na laang. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Malutang muna kami at makain.
Usap ko ta ah.
Ito na yung aming huli sa unang dive.
Prito kaya.
Ayos man, malaki ang tapasan. Saka mga likuan. Itong isinalin sa styrofoam, yan ay huli ng kasamahan ko mga kapaders.
Iba-iba.
Ayos man, masambot na yan ang gastos. Baka meron pa kaming kitain. Inaalis muna yung yelo at para hindi mapuno kagad. Ito naman yung aking huli mga kapaders. Ayos, nakahuli tayo ng isang lapu-lapu. Malaki ang tapasan para ng surahan kalaki mga kapaders. Maluto muna kami. At pagkakain, maisang dive pa tayo. Makaisang styrofoam baga tayong isda. Ayun, yung balangitan mga kapaders, malaki. Masarap yan daingin bukas pag mainit ang panahon.
Sigurado yan, laway-laway ang mga manginginom, pampulutan. Kakain muna kami mga kapaders, abang-abang sa pangalawang dive.